Ah, ma'am, carbon monoxide poisoning po ang nangyari. Napansin ho namin na may leak yung exhaust ng kotse niya.
Naku, kaya po pala may amoy yung sasakyan niya.
Ah, wala pong amoy ang carbon monoxide. Kaya ho marami nabibiktima dito.
Naku, pero safe na po siya.
Out of danger na po siya ngayon.
Ay, salamat.
Buti na lang ho, nabigyan namin siya ng oxygen support para ho ma-flush out yung mga carbon monoxide sa dugo niya.
Salamat.
Ah, sige ho, balikan ko yung pasyente.
Sige po, salamat po. Ah, naku, salamat sa inyong tatlo ha. Pasensya na kayo kasi akala ko gusto niyo lang gantihan si Tommy kaya niyo binasag yung salamin.
Ay, hindi po. Ganyan din po kasi yung nangyari sa tatay namin.
Ha? Bakit? Anong nangyari sa tatay mo?
Natulog po siya sa loob ng taxi na minamaneho niya. Tapos, di na po nagising.
Ay.
Napakababait naman pala nitong mga batang to. Ano ba, magkakapatid ba kayo?
Sila lang po. Ako po, wala talagang tatay noon pa.
Oh, walang tatay. Akla, ampunin mo na.
Ay, di bale na lang po.
Eh, bakit naman ayaw mo? Ayaw mo ba no? Meron ka ng nanay, may tatay ka pa. Oh.
Tatay po ang hanap ko, hindi po lolo.
Ay, oh, ay, ay, tama naman, lolo, lola.
Nak.
Hey, tay.
Thank you, ah. Kundi dahil sa'yo, baka hindi pinirmahan ni Mr. Cornelio yung kontrata namin.
<laughs> Hindi, tay, ginagawa ko lang naman po yung mga inuutos niya sa akin pagdating sa trabaho.
Ah, talaga, very good. Sige, tuloy mo lang yan.
Hindi kayo galit sa akin?
Anong galit?
Dahil sa mga sablay ko nung mga nakaraang araw, eh, napansin ko kasi parang hindi niyo ako pinapansin.
Hindi. Hindi, ano lang, marami lang talaga akong ginagawa na tumbira, no? Ba't naman ako magagalit sa'yo? Ikaw pa. <laughs>
Kala ko, tay, galit kayo sa akin.
Ano ginagawa mo?
Eh, nagko-compose ako ng mga pwede.
Ayan!
Oy!
Toy, sama kayo.
Oh.
Magtitiktak kami ni Clarissa.
Sama ako, ah!
Sama, teka, anong ano yan? Anong sayaw yan?
Ano pa kundi ang shake body dance?
Ah, shake body. Oh, teka, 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 sige, sige. Sasali ako, pero gusto ko ako magtuturo. Puro mali-mali yung step mo eh. <laughs> Okay?
Okay.
Oo, sige.
Ay, teka, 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 teka. Sandali, sandali, sandali. Iba na lang sayawin natin. Luma na yan eh.
Ano sasayawin natin?
Water dance.
Ano yung water dance?
Sir? Oh.
Confirm.
Bilang magulang, may karapatan tayo na itama yung pagkakamali ng mga anak natin. Hanggat sa atin sila nakatira, may responsibilidad tayo sa kanila. Hindi porket nasasabihan natin sila at napapagalitan, eh masama na kagad yung loob natin. Kaya yung nagagawa ng magulang sa mga anak, eh dahil ayaw naming maligaw kayo ng daan. Madalas kasi yung mga gusto niyo subukan, matagal na naming napagdaanan. At hanggat maaari, ayaw na namin kayo magkamali, ayaw na namin kayong masaktan. At sana pagdating ng araw na may mga anak na kayo, ma-share nyo rin sa kanila lahat ng pwede nyo matutunan.
Hoy, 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 hoy! Hoy, hoy! Kayo! Kayo ba nagbasag ng salamin ng kotse ko?
Sorry po.
Halika kayo rito. Lapit kayo. O ito ha, para sa inyo. Wow! Ayan. Okay.
Nako, salamat po, Mang Tommy. Ang bait-bait niyo po pala.
<laughs> Walang anuman. O, ano? Saan niyo gusto pumunta? Papasyal ko kayo.
Yay!
O saan?
Mag-beach po tayo, Mang Tommy.
Sa Bulacan po.
Okay. Pwede, pwede, pwede.
Punta na natin lahat, Mang Tommy.
Oo, sige lahat. Punta na tayo.